Good morning guys, nandito tayo sa rooftop, sa rooftop natin guys. So ayan oh. May bata dito nang hingi na sa ating kalapate. Ayan oh. Yan. Yan. Nakita ko siya, nakita ko siya kanina sa kalsada, may dala siyang kalapate. Iisa lang daw yung kalapate niya, kaya binigyan na natin sa si Putol. Ayan oh, hawak niya si Putol guys. Ayan oh, si Bulubat saka yung checkered natin. Puro putol yung paa niya. Kaya binigay na lang natin sa kanya para paramihin niya na lang yan. Kasi hindi naman natin malalaro yan eh, dahil wala nang singsing. So ayan guys, nandito tayo sa rooftop. At tinanong ko siya kung may kulungan. Bibigyan din natin siya ng kulungan. Ayan. Diyan niya ilalagay yung kalapate niya. Yung bago natin bigay, bibigay na kalapate. Ayan oh. Yung hawak niya. Ano? Yan, yung hawak niya. Dito niya ikukulong. Diyan sa kulungan na yan. Bibigyan na natin ito sa kanya. Kaya sa marami naman tayong ibon, kaya i-donate na lang natin sa kanya para mahilig naman sa kalapate itong batang to. Ano pangalan mo?
Ano po?
Pangalan mo?
Tutoy po.
Totoy?
Tutoy.
Otoy?
Tutoy.
Totoy. O, Totoy yung pangalan niya. Taga Fatima lang din to, taga Tramo. Ayan, hawak niya yung ibon natin. Paramihin mo yan ha.
Po.
Ayan, pati ang ating cage, breeding cage ay binigay na natin sa kanya. Pal, pal, palalabasin natin yung ibon natin. Labas, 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 labas. Labas, labas. Yan. Pati sa kabilang loop natin, palabasin na rin natin. Labas, labas, labas.
Eh, mga galing eh, no?
Yun, lumabas na guys. Lumipad na yung ating mga warrior.
Makakalaban mo.
Oo, oh, ayan. Labas, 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 labas. Labas.
Ano yung takbo wala, oh.
Labas. Uy. Ayaw.
Ay, alam mo ba?
So, hanggang dito lang yung video natin guys. Hanggang dito na lang.
Uy, uy, uy. Ano na ito yung pala? Parang nasuda. Ako na tayo.
Pati mo na yan.
Gusto ko lang.
Baka makawala.
May butas ba yan?
Ay butas yan eh. So, ayusin mo pa yan.
Saan?
Ayan oh. Oh.
Okay na yun. Yung kulong ko na doon sa bahay.
Ah, oh, sige.
Okay yun, yung kulong ko sa bahay.
Sige. So, okay na na to. Yan. Tara, baba na tayo.
Wala.
Ingatan mo yung ibon ko ha.
May bigas.